Hello, hello guys! Kumusta ang lahat? Ayan. At ako po ay nagpe-prepare dyan ng almusal ng aking dalawang estudyante. Ayan. Kasi umaga na naman dyan. Nagluto. So, ayan, nagluto po ako dyan ng fried rice. Kasi kapag may natitirang bahaw kami sa gabi, ang ginagawa ko dyan sa umaga, ginagawa ko siya, sinasangag ko siya. So, favorite naman yun ng dalawang bata, ang sinangag sa umaga. Hindi naman palagi, basta meron lang kaming natirang kanin sa gabi. Ganun ang ginagawa ko sa kanin. Pina-fried rice ko. Ayan, at meron din po ako dyan nilutong pritong baboy. At saka, ang favorite nila, ang adobo. Ang walang kasawaang adobo. Favorite nila kasi yun eh, yung adobo. Lalo na yung luto na ano, yung ang pagluluto is yung paiga siya. Yun ang pinaka-favorite nila. Ayan na yung fried rice. Ayan ang adobo. Mainit-init pa yan. Umuusok pa yan, guys. Kasi pagkatapos kong magluto, syempre, andyan ang ating pagbibideo para meron tayong pang-upload. Ayan. Ayan, so video-video muna tayo bago kumain. <laughs> Bago kumain. Alam nyo ba guys, nakabantay na dyan kasi nagginising ko ng aking dalawang estudyante kasi nakaluto na nga ako. Sabi ko, bumangon na kayo at kumain. Ganun lang kasi naman ang ano ng mga bata eh. Tawag dito, gigisingin ko para kumain sila. At tapos, so, at palibasa naka-ready na nga. Ayan, ayan, at yan na yung aking pagluluto. Ayan, diyan napahuli yung aking pagluluto. Diyan ko sa huli na ilagay ang video ng aking pagluluto. Ayan, ganun na nga. Ituloy ko ang kwento sa inyo, guys. Pagkatapos kong magluto, ayan, at gigisingin ko na ang dalawang bata kasi ano, yung 5 a.m. na. Kasi kailangan nung bunso ko, nasa school na siya ng around 6 a.m. So, basta 5 a.m. ginigising ko na yan. Kasi liligo pa sila, dalawa. So, hindi naman sila nagsasabay, one by one sila kung maligo.
So, inuurasan ko yon kung hanggang anong oras ang ligo nilang dalawa, parang idinidivide ko para ano ang oras. Ayan. So, di gano'n na nga, ginising ko na. So, bumangon na nga ang dalawa. Ngayon, naisip ko nga pala na wala pa akong pang-upload dito sa ating YouTube channel. So, ginawa ko, kinuha ko muna sa cellphone at sabi ko, "Nak, wag muna kayong kakain at kailangan ko munang mag-video." <laughs> So, yun na, gano'n na nangyari. Nag-video-video muna ako, ayan, at talaga namang kailangan ang video is umabot yan ng, pero hindi ko nga siya napaabot ng 8 minutes eh. So okay na yan minutes na yan. Kasi, ano, inip na rin ang mga <laughs> bata. Gusto nang kumain. Sabi kasi sa akin, si mama naman, yung pala magbi-video-video pa, dapat hindi mo muna kami ginising, nag-video-video ka muna para pagbangon namin at kami ay kakain na, pwedeng-pwede na kaming kumain, hindi yung magbi-video ka pa pala. Sabi ko, sige na, by next time. <laughs> Ganun na lang ang gagawin ko. So, bago ko kayo gisingin, kailangan naka-prepare na yung aking video. Ayan, at ganun talaga tayong mga vlogger. Kailangan natin na palagi na tayong may pang-upload. Ayan, para tayo ay may pang-upload sa ating YouTube channel. At meron tayong pang-premiere. So, ayan na nga guys. Ayan, at niluto ko na nga dyan ang aking adobo. At yan ay, ang luto ko dyan guys ay yung paiga. At kasi ang gusto ng aking dalawang anak, ang pagkakaluto ng adobo is yung paiga. Yung ibig sabihin ng paiga, yung konti na lang ang sabaw, yung naglalangis-langis na yung kanyang sabaw. Ayan, ganun ang gustong luto ng dalawang eskwela ko. Ayan, kaya ayan guys, yan nakikita nyo, ipaiiga-iga ko pa yan. So, kapag kapag yung paluto na, is yun talagang walang-wala na siyang sabaw, na nagmamanti-mantika na ang kanyang ano. Ayan, at ayan na yung aking pagpiprito ng karneng baboy. Ayan, kasi ang ulam nilang niluto ko is prito at adobo. Thank you for watching.